Hello, magandang araw po sa lahat. Sa video na ngayon, usapan po natin bakit nawala ang Microsoft market. Yan po ang isa sa unang management software na ko, Microsoft. Ibig sabihin, wala ko. Sila ang sa market. Sa way Visual Access. Po naman natin ang Microsoft Access, guys, ay bundled sa Microsoft Office. So one price na isang dahilan, ang Microsoft Visual FoxPro, maganda lang po siya sa desktop applications, so sa supported web, mobile. No? So, ito po ang mga walang Microsoft FoxPro. Even though ang Microsoft na company hindi na pinapatuloy ang pag-develop ng version ng Microsoft FoxPro. Sa akin lang, kung gawa tayo ng mga base application yung Visual FoxPro, madali. Kaso lang, it is on business matters. Bakit po hindi na ng Microsoft pagawa ng bagong version ng Microsoft Visual FoxPro? Yun lang, guys. So, napulot po kayo yung araw na natutunan sa video natin. Sa mga kagaya ng old Pro user, developer, pwede pa rin tayo gumawa ng <laughs> program sa Visual FoxPro. Kaso lang, kung job hunting online, wala tayong masyado ng Visual Fox at ibang sites. Kung meron, mostly mga legacy, mga matatandang application lang minimaintain. Thank you guys sa inyo nanonood sa Facebook page, kaibigan nyo si Jake. Paalam guys, po tayo lagi.